Yun guys, good morning sa inyo. Nandito ako ngayon sa terminal ng mga van at bus dito sa Erawan Terminal. So, uh, belated Merry Christmas sa inyo. So, feel na feel ko ngayon kung gaano kahirap yung malayo sa anak or sa pamilya. So, shout out sa ating mga kababayan sa O F W, sa ibang bansa na nagtatrabaho. So, kahit nandito lang ako sa Palawan or sa Pilipinas, ganun pala kahirap ang malayo sa anak. So, nandito ako ngayon nag-aabang. Alas dos pa ako nandito ng madaling araw, pero akala ko ang first trip is alas dos, pero pero guys, inabot ako niyan ng alas singko ng umaga bago nakaalis ng ng terminal. So, babiyahe kasi ako pabalik sa trabaho. Umuwi lang ako ng twenty-four ng gabi kasi twenty-five is magpapasko para sa anak ko is umuwi ako yun. Nainip na inip na ako yan guys. So, ako pa lang yung unang nakapunta dyan guys sa terminal. So, early bird talaga ako. Alas dos na umaga, inip na inip na ako. Yun siya. Inip na inip ako guys habang nag-aabang. Sa south maraming nagbabiyahe nung time na yan, pero sa north uh, wala pa eh. So yun, inaantok ako dyan. So napakahirap talaga. So after ng one day na pagbaba ko ng puerto is <clears throat> balik na naman agad, balikan lang. Yun. So para sa anak, makababa lang. Yun siya. So shout out sa aking mga followers na six hundred plus. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Patuloy niyo po akong suportahan. So yun. So habang nag-aantay ako dyan guys, kasi bandang alas dos ng madaling araw yan eh. So habang nagbabantay, uh, abang ako dyan guys. So <clears throat> naghanap nga pala ako ng makakain ko dyan. Ano, makikita nyo sa likod ko, walang katao-tao, ako pa lang. So yun, inip na inip ako guys. So yan. Early bird si Balong. So yun lang, maraming maraming salamat guys. Thank you and God bless.